Paulo Avelino, palaging ipinagtitimpla ng kape si Kim Chiu sa set. Kitang-kita naman sa lumabas na larawan habang nasa lock-in taping sila. Kwentuhan habang nagkakape. Dalawang mag-asawa talaga sila, hindi maikakaila. Matatandaan ibinahagi ni Sir MJ Felipe sa panayam niya kay Kim Chiu na 5 a.m. pa lang magkasama na sila ni Paulo Avelino para mag-jogging pagkatapos ang routine na ito. Love na love ang pagpunta sa mga coffee shop. Coffee lover nga talaga ang mag-asawa, kaya alam na agad ni na Paulo ang role niya, ang pagtimpla si Mrs. ng kape. Samantala, kalat na kalat naman ang mga reactions ng fans sa mga patuloy na paglabas ng mga ayuda. Ayon nga sa kanila, confirm ang 5 a.m. jogging routine. Hindi pwedeng walang ganap sa loob ng isang linggo. Ibig sabihin, tagong-tago ang mga larawan nila every time na nakikita tuwing 5 a.m. Nalalaman lang ng mga fans dahil sa mga netizens na nakakakita sa kanila. Ang dami talaga nilang pagkakatulad, pati ang pagiging coffee lover nila. Mas mabilis mahulog ang isang tao kapag may mga pagkakapareho kayo at nagkakasundo sa mga hindi. Grabe ang impluwensya ni Kim Chiu kay Paulo Avelino. Walang duda, magiging sila in the future. Hintayin lang natin na magkaalaman at magkaaminan na.